Ang bongga lang at welcome na welcome sa pamilya ni Janine Gutierrez ang boyfriend niyang si Jericho Rosales, ha, si Annabel Rama ang unang nagpahayag na gusto niya si Echo at boto nga siya sa relasyon nito sa aktor. Then sa burol nga ng yumaong Lola Pilita Corrales ni Janine ay kitang-kita naman kung gaano ka-close si Echo sa mga kapatid ng aktres at pati sa parents niyang sina Lotlot de Leon at Ramon Christopher Gutierrez. Ang bongga rin dahil kahit sa kapatid ni Monching na si Tonton Gutierrez ay kitang-kita na masayang nakipagbonding si Echo. Ilang beses din naming nakita ang paglapit ni Echo sa lolo ni Janine na si Eddie Gutierrez. Marami nga ang nagkomento na nakaka-good vibes na sobrang lapit ni Echo sa pamilya ni Janine. Tanggap na tanggap nga ng pamilya ni Janine si Echo kaya mukhang masaya rin daw ang dalawa sa takbo ng kanilang relasyon. Ha, yun na yun.